Sa loob eh.
Grabe guys. <laughs> Naiyak naman ako dito.
Gusto mo noodles? Gusto niyo noodles? Sabay? Yung may sabaw?
Kaya habang may magulang pa tayo, mga tatay, nanay, pag ganyan sitwasyon, huwag natin iwanan.
Ito po yung thermos.
Ibigay natin sa kanila yung huling sandali. Diba? Habang andito pa yung mga magulang natin, alagaan natin, ibigay natin sa kanila yung mga huling sandali na narito pa sila sa mundo at kaya pa natin silang alagaan. Kasi sila yung nagmahal sa atin ng mga bata pa tayo, sila yung nag-aruga sa atin. Hindi naman hinihingi ng mga magulang natin na kumbaga gawin natin responsibilidad. Pero bilang isang mga mabubuting anak, matik na yon na mula sa puso natin na gagawin natin yun. At credit to the owner po of this video, ito po ay sina Teacher Nida, si Tito Herns, ito po yung kapatid ni Pugong Byahero. So ayun po, hindi lang po sa mga magulang natin, may mga kaibigan po tayo kakilala na nasa ganitong sitwasyon, ito po yung time na kailangan nila ng tulong.
Ayaw nga niya eh.
Huwag po natin silang iwan. Hindi naman natin ikahihirap yung pagtulong sa tao. Hindi naman kailangan na sobrang laki ng tulong. Yung pag-alaga lang po, kaunting bagay na pwede natin gawin, yan napalaking bagay po sa mga tao na katulad nito. So ayun po, nakaiyak, naka-emotional naman tong video na to kasi
Wala kasi nag-aasikaso kay tatay eh.
totoo po to, sa totoong buhay talaga to. I mean, in reality, in real life, may time po na mangyayari po talaga to sa bawat isa sa atin.
Kaya yung pong anak mo na lang sana po ni tatay, kung mapapanood po ninyo itong video na ito, pakipuntahan na lang po dito sa tatay.
So, maging mabuti po sa ating kapwa.
Ngayon po, kung makukuha na po siya ng barangay bukas, mas maganda.
Kung may kakayahan tayong tumulong, tumulong tayo. So,
Sasama na po kayo tayo, ha?
ayun po.
Para mapaganda po yung ano nyo doon, tayo po nyo doon.
Medyo naging emotional ako dito, naluha ako dito. So, ayan, mahalin po natin ang mga magulang natin habang andyan pa sila at kahit mga kaibigan natin na nangangailangan ng tulong, tulungan natin sila.
O bakit ayaw